Lakas na yung agos ng high tide. Uh, magandang umaga pala sa lahat ng mga subscriber ko dyan, silent viewers, kaibigang vlogger. Maraming salamat sa suporta. Isang mapagpalang umaga sa lahat mga kabad. Ito na kami sa spot. Sana makahuli kami ulit ng lobster.
Aming lakas ng agos, oh. High tide. Parang salpak na yung talpak na yung pataw namin mga bads. Lakas ng hangin galing tabi. Yun, tanggal na yung angkla namin. Magandang umaga pala sa lahat. Hatak na kami ngayon. Sana makahuli kami ng lobster. Ang angkla namin mga bads, lakas yung agos ng high tide. Ah, pero okay na rin yung hangin galing tabi. Ayos ng hatak namin. Sana makahuli kami uli ng lobster at saka isda. Kahapon may lobster kami at saka isda. Uh, alimasag. Medyo maganda kahapon yung huli namin mga bads. Yun na yung lambat namin. No? <clears throat> Ah, sige mga bads, antabay lang sa pagbatak. Sana makarami tayo. Sige. Ah, tutulong pa ako sa paghatak mga bads kasi malakas yung agos. Bibidyo lang tayo kapag may huli. Highlights. Sige, salamat ah. Mga kabads, hatak namin dalawang banat ah. Parang may lobster. Oh. Oy, lobster nga. <laughs> Ayos. Thank you Lord, lobster agad oh. Ganun pa rin, dito pa rin siya mga kabads. Oh, maliit lang. Hindi lang masyadong malaki pero okay na rin yan, lobster. Thank you Lord. Biyaya na yan mga kabads, lobster. Dito pa rin siya, nahulihan namin kahapon mga kabads. Bandang dito. Okay, one down. Thank you. Yun, lobster mga kabads. Ah, sige, batak kami uli. Lakas ng agos. Yun mga kabads, oh. Parang lobster na naman, oh. Uy, sana buhay. Softshell yata, ah. Softshell nga, mga kabads. Softshell. Oh, sayang.
Oh no!
Lobster sana malaki, oh. Kalahating kilo sana mga kabads. Okay rin yan. Mabenta rin yan mga kabads. Okay. Dalawa na sana mga kabads, oh. Lobster.
Okay. Okay mga kabads, lagay muna natin sa silid lahat. Okay, oh, lobster oh. Wow, soft shell lang asa, maano yung lambot yung katawan. Yo! Masag mga kabads oh. Lumakas na naman yung hangin kabads. Uh, stop high tide kasi lumalakas. Malapit na maghabagat pero lumalakas pa rin yung amihan. Oh, limasag malaki. Yes. Oh, yun mga kabads oh. Ay, pagi. Pagi mga kabads. Yun. Pagi oh, tanggalan namin ang buntot para karya kami uli. Para hindi siya manakit mga kabads, tanggalan natin ang buntot. Yun, kahuli kaming isdang buhaya mga kabads oh. Sunog. Kung tawagin dito sa amin mga kabads, sunog. Sarap yan. Ang ihaw. Oh, lumalakas na naman yung alon. Yun mga kabads, uh, matagal-tagal din bago nasundan oh. Wow, lobster. Tatlong piraso na mga kabads yung lobster namin oh. Thank you Lord. Ang limasag namin, isang piraso lang. <laughs> Hindi nadagdagan yung limasag namin mga kabads. Buong lobster namin nadagdagan na. Uh, tatlong piraso na. Thank you. Isang soft shell. Dalawang maliit. Yun. Ito yung lobster namin dalawa oh. Kaya pang isa, tatlo lahat. Kaso wala kaming ano. Alimasag namin isang piraso, wala kaming isda. Ah, isda sa ano pala? Ah, sunog. Wala nang malaking bayang at sa maral. Yun. Lobster nga mga bads. Tatlong lobster na. Thank you. May pangbenta namin mamaya yun sa resort. Yung piraso. Makas naman yung amihan kasi oh. Hatak namin mapahina ano lang paunti-unti. Bagbag kami kasi sa alon. Yun. Oh, pagi naman mga bad. Isang buto. Isang ano buhay. Kasi ano may ano, may kinang. Sana lobster.
Yun, tanggalin namin yan mga buds. Yun oh, parang lobster ah, pagi pa rin na ano. Dalawang pagi, magkasunod. Pang isa oh. Sige lang, saan na yung isa? Dalawa mga buds, oh. Itong isa oh. Tanggalin namin yan at uh, wala naman buntot. Pagi-pagi yan mga buds, uh, pang bigas-bigas na yan. Ah, di naman bawal dito sa amin yung pagi mga buds, kaya inuhuli na namin. Pang bigas na yan mga buds. Hanap buhay lang. Yun, pagi uli mga buds. Pagi. Tanggalin namin yan. Yo, pagi. Pagi uli mga buds. Ayos, malalaki yung pagi dito. Oh, kahit pagi-pagi lang yan mga buds, pang bigas-bigas na yan. Salamat Lord. Yun mga buds oh. Dalawang piraso pa lang yung alimasag namin. <laughs> Malayo bago nasundan. Oh, grabe, sobrang dalang dito. Pero okay na yan, bawi sa lobster. Yun. Yung ganit na pag-atakin mga buds, flag kasi sa hangin. Hindi makarap yung bangka namin kasi may ma maagos pa yung high tide, saka maalon. Yun, tapos na may magbatak mga buds. Ulit sa ulit, tatlong lobster, uh, apat, tatlong alimasag rin. Saka mga pagi namin, medyo marami-rami yan. Salamat sa Panginoon na may pambigas na kami mga buds, panggastos. Uh, sayang din yung pagi mga buds. Uh, kaya hinuhuli na namin, hindi naman kasi bawal dito yung pagi. Kaya yun, pangbigas-bigas na yan. Natanggal namin ng huli, arya kami uli. Dito pa rin sa spot na to mga buds. Bali, slide-slide lang tayo para ayos. Yun, salamat sa mga subscriber ko dyan. Nasa uh, walang sawang sumusuporta sa aking channel. Arya kami uli mga buds. At yun, sana mamuda na uli ang lobster bukas. Sige, tabay lang mamaya sa tabi sa pagtimbang ng huli. Bye-bye. Yun pala mga buds, magandang umaga. Andito pala ako sa barangay. Naghatid ako ng mga basura. Up, ano yan? Basura, pit bottle, galing ng resort. At dito sa barangay para masigur, manon mga buds, kasi dito yung dinadala yung mga recycled materials. Yun. Bali dito na ako nag-shout out. Ah, kasi medyo ano dun sa resort kaya dito lang ako nag-shout out. Hinintay ko pa kasi yung ano dito na mahala sa basura. Ah, yun bali pala mga buds, hindi na ako nakapag-video sa pagtimbang ng huli namin ng nakaraan kasi ah, itong video kasi ano, Lubat yung cellphone ko. Yun. Uh, sige mga kabads, maraming salamat sa mga subscriber ko dyan, silent viewers. Mga kabads, yung lobster namin nasa one point one kilos. Uh, naka, makabinta pala kami ng one thousand six hundred megit. Yan, maraming salamat sa Panginoon. Yun, magandang tanghali mga kabads. Uh, shout out tayo muna tayo. Pasasalamat sa mga subscriber natin dyan, silent viewers na sumusuporta sa aking munting channel. Unang-una, shout out kay Ma'am Rosalia Katod Vlog. Salamat sa suporta, ma'am. God bless sa iyo at sa pamilya mo. Kay Idol Rapis for Fishing, shout out. Sa Nakakasi si Drop Crap, shout out Idol. Kay Renan Fishing Adventure, shout out. Kay John T V Vlog Idol, shout out. Sa kay Ma'am My Star T V Vlog, shout out Ma'am. Farmer Boy T V, Garis T V, Adventure Idol, shout out. Maraming salamat sa suporta. Kay Idol X T V Official Idol, shout out. Kay P G N T Guimaras, shout out Idol. Edwin Francisco Fisherman Idol, shout out. Fiction Review, shout out Idol. Ricky Santiago Vlog, shout out. Arbok T V, shout out. G C Adventure, shout out. Ricardo Mandaragat, shout out Idol. Kabiluar, shout out. Raymond Sanusi, shout out. Jeromo Dudoy, shout out Idol. Kikay Sandy in Japan, shout out ma'am. Remis T V Wasken, shout out. Sunflower Kitchen Cooking, shout out. Survivor Sheena, shout out ma'am. Papa John T V Vlog, shout out. Uh, Imbong Sim Barong, shout out. Johnny Fishing T V, shout out Idol. Turagsoy, shout out. Maris Correct Channel, shout out. Adeline Official, shout out. Ernesto Gotlay, shout out. Lina's Fishing, shout out. Love Pilapil, shout out. At kay Nelson Sagon Vlog, shout out Idol. Yun, bali sa channel lang banggit natin mga kabad, suportahan natin at subscribe natin yung channel nila. Yun, maraming salamat. At sa mga subscriber ko dyan, silent viewers na sulit na sumusuporta sa aking munting channel, love you all. Shout out unang-una sa shout out sa Manila dyan, sa Ronnie Arisco, Jan Tiberio, shout out kas kay Chuy Botoy Sigunsaga pala sa Iloilo, shout out Choy sa pamilya mo, damo niyo salamat. Sa kay Jojo Quezon, kay Brad Nuno Quezon, shout out. Kay Inda Jerly dyan sa Nueva Ecija, kay Rodat Jirek Inting, shout out. Sa Dubai, kanina pa dyan sa Dubai, Ebelia Berbino, shout out. Kay Derek Tabiano, shout out. Uh, sa Australia, kay Manong Oliver, Jan at Bia, shout out nong along ka mapirmi. Yun, dito din sa Iloilo mga bads, Rami Hermosura, Arprokina Gaming, shout out. Sa mga anak dyan, mara, Mega Love, shout out. Dito din sa kabarangay ko mga bads, Mega Love, shout out. Sa lahat-lahat na sumusuporta. At sa Negros Tras Montero Family, Ponce Family, Chan Family, Arisco Family, kay Junior Chan, shout out. Sa Bacolod, kay Manong Osong, Jason at Aris, shout out. Uh, Don, maraming salamat. Love you all. Uh, kita-kits tayo next video. Bye-bye.